Kuya, anong bestseller dito?
Ano to? From Luna.
Ano ba talaga kuya? Sulat mo dyan, Oliver Cabaltica.
Benta ng pak. Ay, nag-vlog siya. <laughs> Hi!
Hindi kami, ngayon lang kami.
Di para kami sa cellphone ng Jerome mo.
Ate!
Ay, mali ba?
Bakla! Hoy, ate! Blinag niya.
Ayan. Kuya Alex, ito oh, peanut oh. Tapos sa condensed.
We are here in the booth of Luna.
From Luna.
Ay, female pala.
Yes! This is Luna. Ganda ng taas.
Ano man yan? Walang man.
Kakagawa. Mark, ano ba masasabi mo dito, Mark?
Uy, naglalag yung T V niyo.
Sa Luna?
I-hold nyo na.
Maganda siya. Um, simple but elegant.
Umiiyak talaga. Dito po, dito sa may ano.
Kailan ba to?
Sa ano yan, ma? Ano yan?
Um, ito is condensed milk. Parang kakatakam kasi umalog siya.
<laughs>
Uy, bakla, ibahan mo naman yung sa'yo, akang!
Ito.
May cheese ako dito, oh!
Ano naman ito?
Mali ako.
<laughs>
<laughs> Munggo pala, hindi munggo.
Cheese na ba sa'yo? Yes po.
Ayun, oh, yung isa, yun, oh!
Uy, hello.
Ang pangit nun, oh.
Cashier na ako dito. Kaya asan yung bag mo? Itago ko. <laughs> Charot.
Ayoko ng cheese. Ano, peanut naman yun.
Yan na lang kasi. Ako na mag-peanut.
Ay, yan ang Luna.
Lilipat na tayo sa Luna kasi Hakot Award sila sa ano, sa ganito. Lipat na tayo sa Luna, guys.
Hindi mo kaya, overall.
Yeah. Nakakuha sila noong taong twenty twenty-four Festival Queen second runner-up.
Tikman na natin. Yung peanut? Ano?
Second runner-up.
Wala kang tinapay.
Pero first place.
Yes!
Ang ganda.
And noong Bambati Festival
Deserve.